Sino ang mga PARISEO? Ang mga PARISEO ay isang maimpluwensyang sekta ng relihiyon sa loob ng Hudaismo noong panahon ni Kristo at ng unang simbahan. Kilala sila sa kanilang pagbibigay diin sa personal na kabanalan. Ang salitang PARISEO ay nagmula sa salitang Hebreo na nangangahulugang nakahiwalay. Ang kanilang pagtanggap sa oral na tradisyon bilang karagdagan sa nakasulat na batas at ang kanilang pagtuturo na dapat sundin ng lahat ng mga Hudyo ang lahat ng 600 mahigit na batas sa Torah, kabilang ang mga ritual tungkol sa seremonyal ng paglilinis. Ang mga PARISEO karamihan ay mga negosyanteng nasa gitnang uri at mga pinuno ng mga sinagoga. Bagaman sila ay isang minorya sa Sanhedrin at may hawak ng isang minoryang bilang ng mga posisyon bilang mga saserdote, waring kontrolado nila ang paggawa ng desisyon sa Sanhedrin dahil sila ay may popular na suporta sa mga tao. Kabilang sa mga PARISEO ang dalawang paaralan ng pag-iisip, School of Thought, batay sa mga turo ng dalawang rabay, sina Shammai at Hillel. Nanawagan si Shammai para sa isang mahigpit, hindi nagbabagong interpretasyon ng batas sa halos bawat issue. Ngunit nagturo si Hillel ng mas maluwag, mas liberal na aplikasyon. Ang mga tagasunod ni Shammai ay nagtaguyod ng pagkapoot sa anumang bagay na Romano, kabilang ang pagbubuwis. Ang mga Hudyo na nagsilbing mga maniningil ng buwis ay persona non grata. Nais ng mga Shammite na ipagbawal ang lahat ng komunikasyon at komersyo sa pagitan ng mga Hudyo at mga Hentil. Ang mga Hillelite ay gumawa ng isang mas magiliw na diskarte at tinutulan ang gayong labis na pagiging eksklusibo. Nang maglaon, ang dalawang paaralan sa loob ng PARISEO ay lumago ng labis na magkagalit sa isa't isa, ano pa't tumanggi silang sumamba ng magkasama. Tinanggap ng mga PARISEO ang nakasulat na salita bilang kinasihan ng Diyos. Sa panahon ng ministeryo ni Kristo sa lupa, ito ang tinatawag natin ngayon na Lumang Tipan. Sa kasamaang palad, ang mga PARISEO ay nagbigay ng pantay na otoridad sa oral na tradisyon, na nagsasabing ang mga tradisyon ay napunta sa lahat ng paraan pabalik kay Moises. Umunlad ang paglipas ng mga siglo, ang mga tradisyon ng mga PARISEO ay nagkaroon ng epekto ng pagdaragdag sa salita ng Diyos na ipinagbabawal. Deuteronomy 4:2. Ang mga ebanghelyo ay sagana sa mga halimbawa ng mga PARISEO na tinatrato ang kanilang mga tradisyon bilang katumbas ng salita ng Diyos.
Mateo 9:14, 15:1-9, 23:5, 23:16, 23, Lucas 11:42. Inilapat ni Jesus ang paghatol sa Isaias 29:13 sa mga PARISEO na nagsasabing itinuturo nilang galing sa Diyos ang kanilang mga utos. Marcos 7:7. Itinuro ng mga PARISEO ang mga sumusunod na mga doktrina. Una, kinokontrol ng Diyos ang lahat ng bagay. Ngunit ang mga desisyon na ginawa ng mga individual ay nakakaapekto rin sa takbo ng buhay. Ikalawa, magkakaroon ng muling pagkabuhay ng mga patay. Gawa 23:6. Ikatlo, may kabilang buhay na may angkop na gantimpala at parusa ayon sa batayan ng isang individual. Itatatag ng Mesayas ang kanyang kaharian sa lupa. Ikaapat, ang espiritual na kaharian, kabilang ang pagkakaroon ng mga anghel at mga demonyo ay totoo. Gawa 23:8. Marami sa mga doktrina ng mga PARISEO ang naglagay sa kanila na salungat sa mga Saduceo. Gayunpaman, nagawa ng dalawang grupo na isantabi ang kanilang mga pagkakaiba sa isang pagkakataon, ang pagsubok kay Hesukristo, upang maisakatuparan ang pagkamatay ni Jesus. Nagkaisa ang mga Saduceo at PARISEO. Marcos 14:53, 15:1, Juan 11:48-50. Ang mga PARISEO ang may pananagutan sa pagtitipon ng Mishnah, isang mahalagang dokumento na tumutukoy sa pagpapatuloy ng Hudaismo sa kabila ng pagkawasak ng templo. Ang rabinikal na Hudaismo at modernong panahong mga sinagoga ay may utang na loob sa gawain ng mga PARISEO. Sa mga ebanghelyo, ang mga PARISEO ay madalas na ipinakita bilang mapagkunwari at mapagmataas na mga kalaban ni Jesus. Tahasan itong sinabi ng Panginoon, hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Mateo 23:3. Bilang isang pangkalahatang tuntunin, ang mga PARISEO ay mapagmatuwid sa sarili at mapagmataas sa kanilang maling akala na sila ay nakalulugod sa Diyos dahil sinusunod nila ang kautusan o ang mga bahagi nito, kahit papaano. Gaya ng itinuro sa kanila ni Jesus, gaano man sila kasinsero sa pagsunod sa pinakamahuhusay na punto ng ritualismo, hindi nila naabot ang pamantayan ng Diyos sa kabanalan. Ngunit kinakaligtaan naman ninyong isagawa ang mas mahalagang turo sa kautusan, ang katarungan, ang pagkahabag, at ang katapatan. Talata 23. Siyempre, hindi lahat ng PARISEO ay sumasalungat kay Jesus. Si Nicodemus ay isang PARISEO na wastong itinuturing si Jesus na isang tagapagturong mula sa Diyos.
at tapat na humingi ng mga sagot mula sa kanya. Juan 3:1-2. Kalaunan ay ipinagtanggol ni Nicodemus si Jesus sa harap ng Sanhedrin. Juan 7:50-51, at kasama rin tumulong sa paglilibing sa katawan ng Panginoon. Juan 19:39. Ang ilan sa mga unang Kristiyano ay mga PARISEO. Gawa 15:5. Si Apostol Pablo ay sinanay bilang isang PARISEO, at ang kanyang mga kredensyal sa grupong iyon ay napakahusay. Gawa 26:5. Tinawag ni Pablo ang kanyang sarili na buhat sa angkan ni Benjamin at totoong Hebreyo. Kung pagsunod naman sa kautusan ang pag-uusapan, ako isang PARISEO. Kung sa pagiging masugid ko sa kautusan, inusig ko ang iglesia. Kung sa pagiging matuwid naman ayon sa kautusan, walang maisusumbat sa akin. Filipos 3:5-6. Ngunit nalaman ni Pablo na ang kanyang pagganap sa kautusan ay hindi makapagbubunga ng tunay na katwiran. Matapos niyang ilagay ang kanyang pagtitiwala sa natapos na gawain ni Kristo sa krus, ninais niyang ang pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Talata 9. Walang sino man kahit na ang mahigpit na PARISEO ay nabibigyang katwiran sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Galatia 3:11.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.